Wait lang, bangin dito.
May tubig kayo dyan? Bigla ko nahilo eh. Saan tayo magpa-park? Yan na ngayon eh.
Yan na?
Ha?
Oo, doon.
Lalim na.
Ito na ba? Dito na.
Mm.
Lalim ata eh.
Wala, ayun oh, ang gaganda ng mga sasakyan mo doon.
Tayo na lang po namin.
Thank you!
Bantayan nyo ah.
Maganda niyo po.
Yan, thank you. Mamaya bigyan namin kayo bato road.
Sila dito.
Ah? Ah, tour guide tayo.
Hello.
Ay, nag-hi ka, bunso.
Say hi to my vlog.
Hi! Ano, nakakabahan ako. Yun, apa, ba't sabi ano?
Picture kayo dyan.
Picture na, picture.
Nagawa po tayo.
Sarap dito pumuesto, boy.
Wala.
Wala boy. Natulak ko. Ano gusto ko rito eh. Ang laki-laki tao.
Uy, yung mga ano, prinsesa natin.
Dito po sir, pwede rin po tayo sir. Dito po tayo lalabas mamaya sir. Pumasok tayo dito.
Ay, ba yung lalabasan?
Sa Love J Mart. zero three five
Wala na po yan sir.
Ay, wala yun. Uy, tingnan niyo, picturean ko kayo. Tara.
Ay, ma'am, maganda po yung background niya pag picture.
Ah, bawal?
Maganda nga daw. Pag makakita.
Opo, makarating tayo mismo sa may flag po na yun. Pinakataas. Kung kaya ng tuhod niyo po.
Good luck sa inyo, girl. Ah, boy. Ah, picture. Kuya, lampas tao to. Lampas ko.
Wala signal sa'yo? Sa akin meron eh.
Ano ko na talaga?
Habang ano po, nasa bahay po kayo, pinapanood niyo po, makatawa ko sa mga.
Mag-ingat kayo bunso, baka mahulog ka. Naantok na nga ako. Oh, nakabunso. Para ano. Bunso, ito na.
Sige po.
Flashlight.
Kasi yung ginang po, galing lang po sa tubig ma'am pag natuyo.
Ah! Kumikit pa sila.
Ayan po, opo, hindi po na. So, pinapahawakan na lang.
Ay, ganun ba?
Kasi po, kasi po kayo namamatay po.
Ay!
Huwag na lang, hindi ako titignan mo.
Mukhang lumala, sir. Lumala ko po ba kayo sa paligid? May paligid rin po kami.
Hindi, okay lang kuya. Kumakain kami nun eh.
Ayan.
Ang liit.
Ali.
Boy, pag bumuka yan, sabi ko sa'yo,
Bata pa lang po yan.
Ay, meron, we.
malawak pa sa mukha mo yan.
Patingin.
Test din ha.
Ay, ayun. Ah, maliit lang.
Kala ko sawa, putik.
Kambal po yan.
Kinabahan ako.
<laughs> Po?
Nakakita na kayo ng ahas dito, kuya? Ahas, wala.
Wala namang aso dito.
Ah, wala.
Ahas na tao po meron. <laughs> Saglit lang po, tatawag muna po akong backup ate. Saglit lang po.
Back up daw, tatawa.
Mukhang broken si kuya.
Hi!
Ako tayo bigla dyan eh.
Hi!
Pero may takbo sa dyan, kaya pa naman natin.
Everybody! Hi! Hi!
Sige, sige, saan tayo?
No, shit!
Huli na kami.
Ay, sige.
Ay, may ilaw na ba to?
Saan tayo?
Ay, meron.
Kaya yung bangkat ha.
Chok! Pawak muna!
Oh, di ba? Diyan ka, boy. Dito kami, taga-salo kami.
Ayun ma'am, may hawakan ma'am yan. Hawakan po yan.
Ay, hilahin mo kasi ako, Chok! Kailangan may magtutulak sa akin eh.
Tulak mo nga yan.
Yan eh.
May bungo dito.
Natuhog pa sa kahoy, no?
Yan, sige, kweba pa.
Na, pre.
Thank you po.
May bungo tas natuhog sa kahoy.
Kung nakapunta po kayo sa Tilapilon ma'am, kakaiba po ang hiking natin dito ma'am.
Gagi.
Nagba-vlog ka pa din?
Baba, doon po tayo ma'am, doon po tayo ma'am.
Saan po?
Saan ba, kuya?
Saan mo?
Dito po.
Ah, dyan pala. Ay, dyan, sa may ilaw.
Babati po muna, nagka-traffic po eh.
Sige.
<laughs> Traffic!
Parang wala nang daan ah.
Po, may daan po kayo.
May daan daw yan.
Oh, may ilaw, pre.
Daan ba dyan, kuya? Baka saan mo kami dinadala?
Oh.
Ilaw na.
Kuya, ah.
Sige po.
Gago, nangatog yung kamay tuhod ko. <laughs>
Ganda po dyan sir, ma'am. Po yan sir ha.
Ba, pagbagsak namin dito sa ilalim ng lupa.
Chess, madulas chess ha. Ayun tayo.
Ayun sir, ha, sa ilaw sir.
Yan, buti may lubid.
Ay, oo nga!
Ilaw, pre, nakatakot ko.
Ayun!
Yan.
Di ba yung sitwasyon ko, boy?
Ganyan po, ulo po.
Uy.
Ulo sir, ulo, ulo.
Uy, ilaw.
May ilaw daw si Exxon.
Ay, sorry.
Akala ko bumalik ka sa kotse, gagi.
Dito naman po tayo sir.
Oh, ayun na.
Lagi, ayun na.
Kaya natin yan! Pailaw, pailaw, pailaw.
Nandito na tayo eh.
Pagalingan lang po ng pag-akyat po ma'am.
Paglabas may diploma na. Diploma o lapida?
Ulo po sir ha.
Hiningal si Ron. Ron, ano, kaya ba?
Dito po. Ano po, nasa ano pa lang tayo, sa underground pa lang po.
Ay, ganun ba? Pag nagkasya si Ron, kasya tayo. Wait lang, bunso ah.
Maluwag po si kuya.
Malo.
Wala.
Sexy pa lang yan si kuya. Ma'am, ayusin niyo po yung patalampakan niyo.
Saan ba?
Ma'am, dito.
Ang bilis naman nun.
Dito ba?
Maluwag agad.
Ma'am, doon ma'am, ang kaliwa ma'am.
Ah, dito, dito.
Tibay ng baging dito, no?
Yan, doon po, yan.
Ah, kaya pala.
Dito po.
Teka lang ko yan, parang pinupulikat ako.
Ano?
Patay.
Ano po? Si po, po.
Balikan ka na natin.
Oh, ulo ma'am.
Ay, sabi ko.
Natog. Sige, sige.
Mali ata yung dinaanan. Mali ata yung dinaanan ko. Wait lang.
Untog ako.
Ano? Thank you!
Ay, ako nahuhuli.
Woo!
Pre.
Yuko lang, yuko lang.
Gago, teka lang.
Yuko lang, yuko.
Ang ina mo, boy.
Oh, wait, sunod ka sa akin ha.
Aray ko!
Oh, kaliwa.
Aray, sakit gago.
Kanan.
Napakam pa ako eh. Ayoko eh.
Kaliwa. Pre,
Pre, dito huwag ka muna ulit dyan ah.
Sige, iwa ako bahala.
Wait lang, wait lang. Uy, wala pa tayo sa kalahati, te.
Siyempre, ihapak mo talaga yung paa mo.
Gagi, sir, mabati lang ako. All white pa more!
Oh.
Bago may sa baba, boy.
Kanan na, kanan to. Oy, B, kanan to.
Ah, ah.
Aray ko. Ala, umipit.
Naku, hindi nagkasya.
Ay, tuhod ko.
Bang malaglag ako doon.
Ito ba daan?
Tangina mo.
Dito ba yung daan?
Ilaw dito, boy.
Teka, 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 hindi dyan, hindi dyan ata.
Saan?
Dito, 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 ate.
Ito, ito, ito.
Ay!
Ito sa taas.
Ito kami, oh.
Ha.
Boy, ilaw, boy.
Diyan po pumasok sa butas.
Yan, wag sa butas.
Akala ko sa buta.
Mag-vlog ka pa?
Uy, tangina daw pa.
Matibay.
Dito na ma'am, pababa po tayo.
Ang laki ng tiyan mo!
Ayan po. Kaya lang pre, hawak mo.
Woo!
Dito rin po ma'am. Pre, madulas pre.
Ibali yung sombrero niyo. Dito po kay ma'am.
Eto to. Ano kaya?
Opo.
Teka pa.
Dito po yung ulo sir ha.
Kaya. Ako, hindi ko kaya. Hindi ako nahilo.
Malulain po ba kayo ma'am?
Namumutla ka, te.
Mm, oo nga.
Kaya...
Kumain na po kayong candy.
Balik na lang po tayo.
Gusto niyo po bumalik?
Ano, balik na lang.
Kayo po.
Ay, tara na, baka himatayin ka pa dyan.
Oo
Oo nga po.
Sino ba?
nga, sige.
Mahirap po mag-rescue ma'am na sa itaas.
Oo, baka medyo
Iwan ka na muna.
Tubig lang po, ma'am.
Tubig lang, oo.
Ay, nakaharap pala.
Pero pag tayo, pakabusog muna tayo, ah.
Ayan, dyan po kami aakyat.
Baka sinikmura.
Dun doon, dun.
Andito sila dadaan sa tagilid eh. Maunahan pa po tayo nun.
Ulo po.
Ah, elevator ba?
Mm.
Dapat doon kami dumaan.
Hindi pa po sir.
May elevator pala, huwag na akyat eh.
<laughs> Ulo po, nasa ano po kami sir? Opo, sanay. Baka nauhaw ka na pa.
Mamaya ko tayo mag-aaral ng kanan Okay, taas yung kap.
Kalahati na po tayo. Sige po, sige po, sige po ma'am. Kamay daw. Para makakat kami kaagad.
Ay, pa ako.
Uy, dyan pre.
Welcome to my vlog.
Laki ng tono.
Ang harap pala sa akin. Madulas po kayo. Yung isang kamay niyo ma'am.
Dami yan.
Paano to ganyan?
Parang gusto ko silang gayahin kaso...
Thank you po.
Takot po kayo.
Huwag na pala.
Kayo na po sir.
Ay, sige po, na po yung ano. Thank you po. Thank you po.
Dito na tayo? Kalahati na?
Opo, three na po kami dito.
Boy, shirt ko, boy.
Awa po kayo sa kanya sir.
Lahat ng brief eh.
Ulo po sir, para hindi po kayo madulas sir.
Tawa-tawa ka dyan pag nahulog kayo ko lang sa'yo. Sa paa niya sir, sa may paa niya sir.
Sa paa po, paa po, yan.
May paa ka ba yan?
Oh,
Sa ulo po ah.
Hindi po kanan.
Ulo pre, ulo, balikat.
Pre, cellphone, pawa.
Padala nga nito.
Hindi, wag ka na. Bumalik ka na dyan.
Sa kabila, te.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lalaki.
Ano yan, hindi ka na namin kasunod ah.
Mga lalaki dyan, kay Bochok kayo.
Kanan po.
Kay Bochok, Chok, dali mo yung tubig, oh.
Ano po, tubig.
Nakaya kay kuya.
Hindi, eh, po, kape lang po yung ano po maganda.
Sir, ulo.
Hindi, kaya pa. Malalata ako.
Oh!
Sir. Huwag po dyan, huwag po dyan sa baging.
Tibay ba to?
Sa kamay po.
Thank you.
Gumulog.
Oh, shit.
Oh, paunahin niyo sila.
Oh,
Sa tayo.
Uy, maluwag dito.
Oo nga eh.
Dahan-dahan.
Kaya wala ba shortcut?
Shortcut.
Nak, sana all po. Sana all po. Sana all po, miss.
Sana all.
Ganun yung gusto ko marinig sa kanya, pero hindi ko marinig.
Dito?
Dito po yung metal.
Ah.
Boy, papayat ka dyan, boy ah. Hindi pa ako nagtitraining, nagpa-training na ako.
Dong!
Pahinga muna ate ha.
Ah, naging dalawa.
Andiyan na, pababa natin na yan. Pababa.
Alin ba, pre?
Go! Everybody love the things you do.
Boy, ang pawis ko.
Pabala tayo lang.
Okay lang yan, pre. Pampataas talon yan. Ha? Madakdak ka nga eh.
Uy. Sige po, ma'am.
Sir, ulo dyan, sir. Pag-aahon mo dun po. Ma'am, dinipiapak na ano.
Sa wakas!
Buti lang, di ko dinala yung kaldero.
Ano?
Ano?
Oh, oh. Ay, ulo mo. Tingnan mo. Hindi ko mapasa ulo mo.
Ma'am, baba niyo po yung kaliwa.
Baba niyo po yung kaliwa dyan. Yan. Ganito nila. Ito po yung kaliwang paa mo.
Wait lang po.
Eh, bagi natin
Ah, hawak po kayo dito. Swerte na lang dito. At ingat po sa
Tayo, ulo, ulo, tayo, ulo. Ate.
Ma'am, ano po? Yung kaliwang paa niyo po dito. Tapos hawak po kayo dito. Pagbaba, tatalon na lang.
Kaya pa, boy? Kaya bilipit-lipit na yung taba mo niya.
Ayun o, medyo
Sunsod ka na nga, tayo mo.
Bababa na kami ah. Oh, baba na!
Yung tubig.
Ayun.
Dito! Videographer tayo, pre.
Ano yung flashlight mo? Kapit ah.
Kaya nga eh, nakakatakot eh.
Tete, ano lang?
Kaya mo yan. go!
Heads up.
Yan.
Sana all. Sana all lang may kumakapit.
Gagis.
Hoy, tulungan niyo ako, Jok!
Hindi ko na.
Gago na si Ron.
Kuya!
Kaya mo.
Gagi, nanginginig ako, gagi. Huwag kayo lulute ah. Sakit to sa balat sa tuhod.
Mawalan ako ng pinanser. Huwag ka kasi nga lumuhod.
My turn.
Pwede naman pala tayo tatalo na lang pagbaba eh, no?
Di tumalon ka, gago.
Lapida, hindi imbis na diploma, lapida.
Pre, alalayan mo ako ah.
Bala ka. <laughs> Easy. Tulak na lang kita.
Tara, picture kayo dyan.
Ikaw, te.
Sige po.
Pre, wag ganyan, pre, wag ganyan. Ganyan. Sa, ganyan. Sige. Matibay ba tong tali na to?
Tibay po yan.
Ay, nanabuhat nga ako.
Matibay po sa...
Boy, ikaw. Wag na, kaya mo na. Hindi na, pre. Sanay naman ako mag-isa eh. <laughs> Oh, taas! Ano yan, konti boy? Yun. Ang taas pa.
Walang ya. Ako na ko kayo.
Isigaw ako, pre! Gusto ko ilabas yung nararamdaman ko! Woo!
Diyan kami galing. Diyan kami umakyat.
Sigaw ka, pre! Pre, sigaw ka na lang pag mahuhulog ka.
Magpakuha tayo kay kuya, oh. Tayong ano, anim.
Sa isa lang muna dyan.
Isa lang muna.
Ay, oo! Solo-solo pick muna!
Kaya na lang, ayoko. Ito lang ako isa eh. Hello, ate! Akala mo artista ka?
Paamot ng kaldero!
Position niyo dyan, picture.
Picturean tayo ni kuya.
Yan, naglobi ang ano. Taas.
Ang taas, grabe.
Ay, kayo. Ay, hindi kita.
Eh!
Bibidyoan ko kayo dyan.
Uy,
Takot ako. Takot nga ako sa mataas eh.
Oh, ang taas po na inakyat namin. Kita ba? <laughs>
Hindi, wag lang naman.
Ah!
Sulit ang hilo.
Eh, kita niyo po. Kita niyo. Oh, ang taas. Grabe. Yeah.
Dito yung may cottage eh.
Ay, sa opo, kala ko si ano to. <laughs> Tour guide nga pala.
Gago, ganda ng pagkakuha ko, ano?
Akala ko yung tour guide.
Kala mo talaga eh. Hindi, hindi nalulula eh. Mataas-taas yan.
Oo nga.
Pa, alam mo na.
What the fuck?